Ah, ayun pala guys. Ito pala yung puno guys. So, ano sinasabi ko guys, oh. Yung may bulaklak. Guys, oh. Napakaganda ng bulaklak niya. Dito pala sa puno na ito. Nakikita. Oh, yun, nahulog. Kakahulog lang guys. Ayan. Ito pala oh. Dito. Hi guys. Dito tayo ngayon sa may palayan, no? Kabundukan ng Antique. Ayan, may nakita pala ako dito sa ilog. Isang bulaklak na napakaganda. Ayan. Ating pupuntahan. Ayan. Ito po yung ilog guys, oh. Napakaganda po ng ilog dito. Malinis na malinis. Ayan. Dito yan, may mga isda dito nakatago. Ayan, may mga hipon. Ayan, pero ito yung bulaklak na nakakamangha, oh. Ayan guys. Napakaganda. Anong bulaklak kaya ito guys? No? Napakaganda tignan, no? Ayan. Ang ganda ng bulaklak. Saan kaya ito galing? At anong bulaklak ito? Ito ang ating alamin. Kuya Kim, ano na? Ayan, napakadami guys, oh. Nilalagyan ko na. Pinapaanod na sa dagat ito. Sa ilog pala. Hindi ito sa dagat ha. Ilog po ito. Ayan. Napakadami ito guys. Anong bulaklak kaya ito guys? No? Napakaganda, no? Ayan. Dito, oh, mayroon pa dito, oh. Ayan, oh. Ayan. Napakaganda ng bulaklak ito guys. Wow. Ayan. Ito pala ang view sa karagatan dito. <laughs> Karagatan sa ilog pala. Ayan. Ayan, oh. Ito ang view. Ayan. Ang bango ng bulaklak na ito siguro. Ang bango nga. <clears throat> Parang ano. Ang bango guys, sigurado. Parang gawing perfume. Maganda ito gawing perfume, no? Dito lang yan makikita sa Culasi, Antique guys. Philippines. Ayan. Philippine Pinis. You know? Pinapaano ko na kasi. Pinakain din yan ito ng isda. Ayan, meron pa dito, oh. Ayan, saan kaya ito galing guys? Meron pa dun, oh. Napakaganda guys. Kasi dito, napadpad ako sa ilog. Naghahanap po kasi ako ng niyog. Na pang tinola ng niyog. Ayan. Ipapakain ko sa baboy. Ayan, napadpad ako dito sa ilog guys. Pero hanggang ngayon, wala pang niyog na kikita dito. Ito pa guys, oh. Daming bulaklak dito guys. Ayan, oh. Napakaganda ng bulaklak dito, no? Ayan. Masaya dito sa probinsya. Tapos may mga gagamba pa dito guys, oh. Yan, oh. Yan. Kikita nyo yung gagamba. May gagamba pa yan. Yan lamang guys ang aking pinakita sa inyo. Ayan.